Hi! Naisip mo na ba ang maging immortal? Hindi sa fairy tale ha, hindi rin sa movie, sa totoong buhay. Kasi sa dagat, merong kakaibang nilalang, nag-iisang nilalang na may kakayahang kakaiba. Ito ang Immortal Jellyfish. Ang immortal jellyfish na ito ay kilala rin bilang Turritopsis dohrnii. At oo, totoo to, hindi ito science fiction. Kapag ang jellyfish na ito ay nasugatan, nagutom, o dumaan sa stress, imbis na mamatay, bigla siyang bumabalik sa kanyang batang anyo. So para siyang nagta-time travel, pabalik sa kanyang pagkabata. Ang tawag dito ay transdifferentiation. Bali yung cells niya nagre-restart at nagiging bago ulit. So para siyang may sariling restart button. Iba siya sa lahat ng hayop sa mundo. Dahil halos lahat ng tao ay dumadaan or lahat ng hayop dumadaan sa pagkatanda, pero siya hindi siya tinatabla ng aging. Para siyang naka-subscribe sa Unlimited Youth Plan. Pero syempre, hindi ibig sabihin nito eh, o hindi na siya kayang patayin. May mga panganib pa rin tulad ng predator, pollution, at sakit. Pero pagdating sa natural na pagtanda ay panalo siya. Ngayon, ang tanong, may pag-asa ba tayong gayahin siya? Well, maraming scientist ang interesado sa kung papaano natin gagamitin sa medisina yung ganitong kakayahan, lalong-lalo na sa kanyang anti-aging at saka cell regeneration. So isipin mo yun ha. Baka sa future, hindi lang balat ang pwedeng bumata, kundi pati buong katawan natin mismo. Grabe, di ba? Isipin mo yun, isang simpleng jellyfish, pero biglang naging susi ng posibilidad. So kung gusto mo pang mas maraming kwento na kakaiba sa biology at mga science wonders, samahan mo ako sa susunod. Don't forget to like, share, or i-comment mo naman dyan sa baba kung ano natutunan.